Hey guys! Welcome to my cooking show. For today's video guys, magluluto tayo ng pork adobo. Simulan na natin ito. Ihulog muna natin ang bawang, sibuyas, at guys, maglalagay din ako dito ng ginger. Kasi yung ginger, nakaka-add din siya ng uh, ales lansa sa ating mga meat. Ayan, igisa muna natin ito hanggang mag-golden brown. Ngayon, add ko na yung pork. So, yung pork ko nga pala ay pinakuluan ko muna. At ngayon, mag-a-add na tayo ng paminta, soy sauce, at syempre, hindi papahuli ang ating vinegar. Tapos, add tayo ng dahon ng laurel at isang basong tubig, guys.
Then, takpan muna natin ito at pakuluan lang natin ng fifteen minutes hanggang sa makita natin yung ating meat ay pwede na at luto na ito. So guys, fifteen minutes is over. Maglalagay na tayo ng half teaspoon of sugar. Takpan muli natin guys. ten more minutes, pero sa mahinang apoy lang. So guys, eto po, ten minutes ay tapos na. Ready na po ito for serving. Ang ating adobong pork.